So, what's up guys? Magandang hapon sa inyong lahat. So, for today's video guys, sisipan kong i-vlog off ko ngayon kasi nakagis nagising ako kasi naamoyan ko kasi yung masarap na, parang may masarap na niluto. Ewan ko kung sinong nagluluto. Sarap na kumain guys. Tingnan natin kung sino yung nagluluto. Baka anak ko nagluto guys. Gutom siya kasi kararating siguro niya. So tingnan natin guys.
Tumingin sa kamera. Mahiya ka? Mahiya ka na sa kamera ko. Tagalog ka.
Bilisan mo, nagutom ako. Ginising mo ko talaga ako ha. Sarap ng tulog ko. Pasensya na kayo guys, nabub- nabubulol talaga ako magtagalog. Nahirapan ako sa kalisod.